Magandang hapon po sa lahat. Narito po tayo upang talakayin ang panglabing isang reading sa ating Soc Sci two one one five na pinamagatang Pagiging Lalaki, Pagkalalaki at Pagkamaginoo na siyang isinulat ni Leonardo de Castro. Ngunit bago yan, narito po ang ating nilalaman ng pag-aaral. Una, ano ang sex at gender? Ikalawa, ano ang masculinity o pagkalalaki? Pangatlo, paano inilalarawan ng mga Pilipino ang pagiging lalaki? At pang-apat, konklusyon. Una, ano ang sex at gender? Sa ating pagbabalik tanaw, ang sex o kasarian ay tumutukoy sa pisikal o pag, na pagkakaiba sa pagitan ng tao. Kung ito yung biological sex na kung saan dumadetermine sa ating genitalia nang tayo ay pinanganak. Gender or gender identity, tumutukoy sa pagkakakilanlan ng kasarian na maaring tugma o hindi tugma sa kanyang kasarian nung siya'y pinanganak. Sa ating previous lesson, ang gender ay isang human invention na kung saan ang social o lipunan ang nagko-construct kung anong iyong role sa lipunan. Gender expression ay isang paraan ng isang individual sa pagrerepresenta ng kanyang sarili sa isang kategoryang pangkasarian. Ito maipapakita natin sa lipunan sa paraan ng ating pananamit at pagkilala sa ating sarili. How the Filipino shows characterization of genders with respect to their reproductive roles. Una, sa pamamagitan ng kasarian at pagkakakilanlan sa pangalan, sa pagbibigay ng pangalan. Kung ikaw ay pinanganak na babae, ang pangalan mo ay pambabae katulad ng Maria, Cristina at iba pa. At kung ikaw naman ay lalaki, Juan, Pedro, yun yung mga panglalaking pangalan. Pangalawa, pakikipagkaibigan. Na kung ikaw ay babae, dapat mga babae ang iyong kinakasama at kung ikaw ay lalaki, dapat lalaki rin ang iyong mga sinasamahan. Pangalawa, ano masculinity o pagkalalaki? Masculinity o pagkalalaki, isang katangian o kalidad ng pagiging lalaki na sumasakop sa pisikal, emosyonal at social na aspeto, kasama ang bahaging ginagamit sa reproduksyon. Paano inilalarawan ng mga Pilipino ang pagiging lalaki? Marami tayong para-paraan kung paano natin kinikilala ang lalaki. Sa ating mga batay sa ating mga ideya bilang Pilipino, nilalarawan natin ang lalaki bilang malakas, matipuno, at gumaganap sa kanilang responsibilidad sa tahanan. Ito, meron tayong limang paraan kung paano inilalarawan ng mga kaisipang Pilipino ang pagkalalaki. Una, pagiging lalaki batay sa pisikal na katangian. Ikalawa, pagiging lalaki bilang pagpasa sa pagsubok. Pangatlo, lalaki sa puso, babae sa anyo. Pang-apat, lalaki ang nakatago, babae ang puso. At panglima, babae sa loob, lalaki sa kutob.
Una, pagiging lalaki bilang isang pisikal na katangian. Ito ay nakabatay sa pisikal na katangian ng isang tao. Halimbawa, ito yung sa genitalia, yung sa reproductive organ na kung saan meron ang lalaki. Sa Adam's apple, sa physical attributes, sa malaking pangangatawan. Pangalawa, pagiging lalaki bilang pagpasa sa pagsubok. Inilalarawan nito ang mga tipikal na karanasan ng isang lalaki. Halimbawa na lang, yung paggawa mo ng responsibilidad sa tahanan, pagbubuhat ng mabibigat, pang paraan ng panliligaw o ang pagtutuli rin. Yan, nasa larawan, pinapakita yung courtship at yung pagsama sa mga barkada na siyang tipikal na gawain ng isang lalaki. Letter C, lalaki sa puso, babae sa anyo. Ang sexual na pagkilala ng individual sa kanyang sarili. Makikita natin sa larawan, ang halimbawa ay si Jake Cyrus na kung saan babae siya sa kanyang birth, ngunit iba ang kanyang gender, iba ang nararamdaman niya, siya ay isang lalaki para sa kanyang sarili. D. Lalaki ang nakatago, babae sa puso. Ipinaliliwanag na ito na ang biological na kasarian ng tao sa kanyang nararamdaman. Ito yung lalaki kang pinanganak pero pusong babae. Halimbawa na lamang ay si Vice Ganda na siya isang biological male, ngunit sa kanyang puso siya ay babae at si, si Mimi ang pangalawa sa larawan. Letter E, babae sa loob, lalaki sa kutob. Tumutukoy sa sexual na oryentasyon ng isang individual. Ang natural na lalaki. Dito sa ating slide, pinapakita ang malaking kaibahan ng lalaki sa babae. Ayon sa pag-aaral ng University of Pennsylvania, mas aktibo ang temporal limbic system ng kalalakihan kaysa sa babae. Kung kaya naman, mas may kakayahan ito sa primitibong tugon. Ayon sa pag-aaral, may magkaibang pamamaraan ng pag-iisip ang babae at lalaki, kung kaya naman ang babae ay lamang sa mental na kapasidad, samantalang ang lalaki ay sa mechanical na gawain. Nasa baba rin na sinasabing mas hayag ang babae sa paglalabas ng emosyon at saloobin kaysa sa mga lalaki. Ayon kay Doctor Ruben Gur, isang doktor sa University of Pennsylvania, men are more biologically inclined to instrumental means of aggression, while women are more inclined to symbolic expression. Sa ating previous slide, sinasabing mas aktibo ang limbic system ng lalaki, kung kaya naman mas agresibo sila at meron silang pagtugon na mas primitibo kumpara sa babae. Ang pagiging lalaki ay batay sa representasyon ng psychological at sociological. So, sociological. Pag sinabi natin sociological, ito ay nagdedetermina sa biological attributes ng isang individual. Una, batay sa biological sex o yung genitalia. B, pangkasariang ekspektasyon ng lipunan na kung babae ka, dapat ikaw ay nasa tahanan at kung ikaw ay lalaki, gampanan mo ang iyong responsibilidad. At letter C, gampanin sa lipunan katulad lamang ng letter B. Sa psychological naman ay tumutukoy sa pangkaisipang paglalarawan ng pagkilala ng tao sa kanyang sarili.
Nandito ang pagkakakilanlan sa sarili bilang isang individual o kanyang gender identity, kung paano niya binibigyan ekspresyon ang kanyang sarili sa ibang tao. Pagkamaginoo, ang katangian ng pagiging marangal, kagalang-galang at kahanga-hanga sa asal, kilos at kagandahang loob. Hindi ito nakabatay sa kasarian sapagkat ang lahat ay maaaring magpakita ng respeto o karangalan sa kahit anong aspeto. So hindi lang tumutukoy ang pagkamaginoo sa lalaki, kundi maging sa babae. Na kung, kung ikaw ay may respeto sa ibang tao, ginagampanan ng tungkulin mo, ikaw ay matatawag na isang maginoo. Konklusyon, sa pagiging lalaki ay hindi nakabase sa pisikal na kalakasan o pangangatawan, sapagkat marami pa namang gawain na pwedeng gawin ng lalaki kahit hindi man siya straight o isa siyang L G B T community. Maaari niyang gampanan ang kanyang tungkulin sa lipunan at sa kanyang tahanan. Pangalawa, pagkilala sa sarili, ang lahat ay may kakayahang magdesisyon o bigyang ekspresyon ang kanyang sarili dahil meron na tayong freedom at human rights para express ang ating sarili at tinatanggap na ng lipunan kung, kung ano ang pananaw natin tungkol sa ating sarili. Pagkamaginoo, wala sa kasarian ang pagiging maginoo, nasa paraan ng pagpapakita ng pagrespeto at pagganap ng tungkulin. Nasabi ko nga po sa previous slide, maging ang babae ay pwedeng i-consider na isang maginoo kung ginagampanan niya ang kanyang tungkulin sa lipunan, sa paggalang sa mga nakakatanda, sa mga bata at sa iba pa. Karapatan, ang lahat ay may karapatang pumili o ihayag ang kanyang sarili. Katulad lamang sa pangalawa nating konklusyon na lahat ay may rights para pumili o magdesisyon para sa kanyang sarili. Sabi ni Edwin Louis Cole, being a male is a matter of birth, being a man is a matter of choice. So, hindi madetermine ng sex, biological sex, kung paano natin gagampanan yung mga tungkulin natin sapagkat meron namang mga mem- mem- miyembro ng L G B T community na mas lalaki pa kung kumilos sa mga typical na straight na lalaki. So yun lang, maraming salamat.